Pagtatanan daw ho ng magkasintahan sa Mamasapano, Maguindanao del Sur, nagresulta sa palitan ng putok ng dalawang angkan. Tindi, detalye ng balita RH19, Jun de Makutak. Jun.
Nagresulta sa more or less 2 oras na nagpalitan ng putok ang dalawang pamilya na magkasintahang nagtanan sa bayan ng Mamasapano, Maguindanao. Parehong hindi matanggap ng dalawang pamilya ang ginawang pagtanan ng kanilang mga anak na nauwi sa palitan ng putok. Sa report mula sa Mamasapano Police Office, ang magkasintahang nagtanan ay anak na isang miyembro ng 106 Base Command ng MILF-BF at ang isa'y anak naman ni Barangay Sapakan Mamasapano Chairman Muhammad Tatak. Napag-alaman mula sa Mamasapano PNP na may existing na rido ang kinasasangkutan ng dalawang pamilyang ito na muling naungkat dahil sa biglaang pagtanan ng kanilang mga anak. Sa ulat ng PNP, wala namang naiulat na casualty sa naturang palitan ng putok. Nahinto lamang ang putukan ng maibalik ang babaeng kasintahan sa kanyang mga magulang. Kasalukuyang minomonitor ng military at ng PNP ang sitwasyon sa dalawang panig habang nakastation ang local authorities sa lugar upang maibsan ang pangamba ng mga nahintakutang mamamayan sa nasabing lugar. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat.